Isasalang ngayong araw sa witness stand ng Sandiganbayan 4th Division ang tinaguriang whistle-blower sa kontrobersyal na $329 million National Broadband Network Deal na si Engineer Jun Lozada. Ang pagharap sa Sandiganbayan ni Lozada ay ang pagpapatuloy ng pagdinig sa kaso ni dating Pangulo at ngayon ay Pampanga Representative Gloria Macapagal Arroyo na may kaugnayan sa NBN-ZTE Deal. Ayon kay Lozada, ang mahalaga sa kanya ngayon ay makitang umuusad na ang kaso dahil alam naman ng lahat na napakabagal umano ng sistema ng hustisya sa Pilipinas. Kung maalala, kahapon ay unang sumalang sa witness stand si Bayan Muna Partylist Representative Teddy Casiño. Sa iba pang balita, dadalo ngayong araw ang mga opisyal ng Commission on Elections dinig sa Senado kaugnay ng Political Dynasty at Partylist System. Ayon kay COMELEC Chairman Sixto Brillantes, dadalo sila sa pagdinig hindi upang kumprontahin ang mga mambabatas, kundi para sang-ayunan ang mga pag-amyenda sa ilang batas. Tiniyak din ito na makikiisa sila sa pagdinig ng Senado dahil matagal na nilang nais magkaroon ng mas malinaw na batas hinggil sa Partylist System at Political Dynasty. Sa iba pang balita, bukas si Philippine National Police Chief Director Nicanor Bartolome na mag-early retirement kasunod ng kagustuhan ni Pangulong Aquino na ilagay siya sa non-duty status. Handa umano siya sa anumang naisin ng Pangulo, mapa-early retirement man o non-duty status bilang isa sa mga team player nito. Ayon pa kay Bartolome, normal lang naman umano na may inilalagay sa ganitong sitwasyon at kung ito ang makabubuti sa mas nakararami ay hindi niya ito tatanggihan. At yan po naman ang aming mga nakalap na balita at impormasyon. Magbabalik ang PTV News Break makalipas ang isang oras. Ako po si Audrey Gorriceta.